Hey guys, magandang araw. Meron akong isi-share na konting kaalaman dito sa ating panel. So, yung seminar natin sa LED LCD TV panel repair online through Zoom, saka WhatsApp. Yung batch 35 namin, mag-umpisa na kami bukas, January 20. Okay, pwede pang humabol. Kasi bukas pa naman yung start natin. Every Saturday, Sunday, 6 p.m. Okay, mag-umpisa tayo sa 6 p.m. So, yung mga gusto sumali, tumawag lang sa aking cellphone number 0916-552-1491. So, bibigyan ko kayo ng konting idea or tips dito sa ating ginagawang mga panel. Okay? Hello guys, ito may tuturo tayo para sa mga baguhan. Okay? Na nahihirapan maghanap ng CKV. So maraming nagtatanong sa akin, saan ba ang CKV dito? Ayan. So makikita nyo dito sa ating board. Ayan. Itong board na to, yan, kalimitan ginagamit ito sa mga China na TV. Yung mga Sony, Samsung, Sony, hindi pala, Pensonic, yan, yung mga Astron, Kobe, yan. Ito yung Samsung panel na yung mura. Okay. So, paano hanapin yung CKV signal? Wala naman nakasulat yan kasi na pangalan. Nilagyan lang nila ng tuldok, di ba? Eh, sinsya na kayo sa camera natin. Medyo labo ata. Hindi natin mai-zoom, ha. Zoom natin. So, ayan. Labo pa rin. Natin yung ilaw. Para makita nyo yung lahat. Gulo. Okay, ayan. So, may makita kayo dito na tuldok. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. O, limang bilog na tuldok sa taas. Sa baba naman, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan na. So, 5 doon sa taas, 6 sa baba. So, walang nakasulat dyan kung nasaan yung ating mga CKB1, CKB2, yung B-off, ganon. So, wala. Paano natin malalaman na saan dyan yung CKB1?
Okay. So may makikita kayo doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan. So yung binilang natin doon sa kabila kanina, bilangin natin. Ito yung sa taas. O, yan yung nasa taas. Bilangin natin to. 1, 2, 3, 4, 5. O, di 5 din, di ba? Bilangin ulit natin doon sa kabila. 5. 1, 2, 3, 4, 5. O, di ba? 5. Yun, hindi kasali yun kasi square. Ito yung 5. So, yun yung 5 na nasa taas. Ito yung mga nakasulat dyan. O, yan. 1, 2, 3, 4, 5. So, bilangin natin saan yung, ano to, CKB2 saka CKBB2. So, bilangin natin. 1, 2, 3. So, number 2 and 3 yung CKB2, CKBB2. So, ayan. Number 2 and 3. So, ito yung number 1, number 2, at saka number 3. So, ito yung si CKB2. Ito naman yung CKBB2. Ayan. So, dito naman sa baba, bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, bilangin natin doon sa baba naman dito, baba, 6 din. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O, di ba? 6. Itong isa na to, ito yung nasa malayo, yung dalawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pala, 7. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Merong isa doon hindi nabalatan. Ayan, o. 7. Ayan, ha. Merong isa doon na hindi nabalatan. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, hanapin natin si CKB2. Ay, CKB1. 1, 2. Yung CKB1 natin is ito, CKB1 saka CKBB1. So, 1, 2, 3, 4. Ayan. 3 and 4 ang CKB1 saka CKBB1. So, asan si CKB1 saka CKBB1 dito? 1, 2, 3, 4. So, ayan si CKB1 at saka CKBB1. So, ayan. Okay, so yan siya. Okay, ganoon ang maghanap ng CKB signal kung walang pangalan na nakasulat dito. Okay, so ayan. Sana may natutunan tayo kahit papano. Maraming salamat at nadagdagan na naman yung ating konting kaalaman, ay ang ating mga kaalaman kahit konti. At malaking tulong ito sa ating pagre-repair. Good luck and God bless sa ating mga repairs. Thank you. See you on next video.